Brum, brum, tututututum. Alright guys, magpapalit tayo ngayon ng pipe or exhaust. Ang ipapalit nating pipe ay Apido pipe version four para sa ating Yamaha Mio Gear. At syempre, bago natin palitan, pakinggan muna natin ang tunog ng stock pipe. Ayun na nga at magsisimula tayo sa pagtatanggal ng ating heat guard. Ayun na nga at kitang kita ang putik-putik. <laughs> Ang susunod natin tatanggalin ay ang cover ng pan ata ang tawag dito at gagamit tayo dyan ng Phillips screw. Meron niyang tatlong screw, dalawa sa labas at yung isa medyo nasa loob. Ito yung isang screw na nasa loob. Mabuti na lang at meron tayong extension. Gamit nga pala nating tools guys ay ayan lang, murang-mura. Alam nyo na kung saan nabibili yan. At tatanggalin na nga natin ang cover na ito. After nyo matanggal yan, makikita nyo na ang kalawang. Ang next natin gagawin ay tanggalin ang nut ng elbow. Ayun guys, nasa ilalim. Gagamit lang pala tayo dito ng mga extension para hindi na natin babaklasin yung tinatawag na bangka o yung fairings ng nasa, na nasa ilalim. Kung nagtataka kayo bakit ayan ang ginamit kong tools, dahil tayo ay gawang bahay lamang at nagtitipid tayo sa pagpapagawa. At may butas na nga rin pala yung fairings na yan sa ilalim para saktong dun natin isusuot ang pantanggal ng nuts. Next step naman, itatanggalin natin ang nut ng bracket ng pipe at ng mismong pipe. At ito ang gagamitin natin. Dahil medyo matigas nga ang nuts na ito, gagamit tayo ng malaki-laking tools. Hindi naman malaki, konti lang. Bali, ang ikot nga pala nito guys ay pa kabig sa unahan.
Ayun na nga, and the baby is out. Este, the pipe, stock pipe is out. At ikakabit na natin ang Apido version four pipe natin. Unahin muna nating ilagay ang napakaganda nating elbow. At fit check natin. Ito nga pala guys, sukat na sukat to. Sukat siya sa, alam ko sa Mio Gear, sa Mio i one two five. Pwedeng pwede. Ayun, fit na fit. Wag lang sisingaw. Ayun nga, tapos na nating ilagay ang elbow. Fit check na guys. Yun, walang kaalog-alog. Pwedeng pwede. At ito na nga ang ating canister. Isasalpak lang natin guys. Fit na fit yan. Plug and play nga pala yan. Wala nang i-adjust. Wala nang babaguhin. Wala nang babaliin. Saktong-sakto yan guys. Para nga pala magamit natin yung stock na tornilyo niya, gagamit lang tayo ng parang uh, washer dyan. Ayan, gagamit tayo ng malaki-laking tornilyo para ilagay dun sa bracket ng pipe para hindi siya masyadong nakadikit sa gulong at pagpantay ang pagkakafit niya. Ayan. Pagkatapos nating ilagay ang pipe, higpitan, lalagay, ihigpitan naman natin tong, ano bang tawag dito, para hindi sumisingaw yung pipe natin guys. Ayan, madali lang siya ikabit guys, higpitan lang. Yung sa iba kasi spring ang ginagamit, diba? Sa Apido, ayan ang gamit. Dahil nga tapos na nating isalpak ang pipe, ibabalik na natin ang heat guard at ang cover ng fan. After nating isalpak lahat ng dapat ibalik at magsa-sound check na tayo ng ating Apido.
Solid na solid ang tunog at ito nga ang video ng ate kong tuwang-tuwa dahil sa kanyang bagong pipe sound. Yun lamang, maraming salamat sa panonood.